Huwag na huwag kang sasali sa Alpha Kappa Rho kung pangit ka. Op, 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 op. Tapusin mo muna tong video na to bago ka mag-react. Ha? So, good morning. Panibagong araw, panibagong video, panibagong vlog, at panibagong sagot na naman ng mga katanungan. So, yan, may nagtanong sa akin, ano ang masasabi ko doon sa ano ba yung mga hindi karapat-dapat na sumali dito sa kapatirang Alpha Kappa Rho? Ha? So, napakagandang tanong yan. So, huwag na huwag kang sasali sa Alpha Kappa Rho kung pangit ka sa relasyon mo sa Panginoon. Ano man ang iyong relihiyon, Kristiyano, Muslim, o ano pa man. So, kailangan meron kang personal na relasyon sa pinapaniwalaan mo. Pangalawa, huwag na huwag kang sasali sa Alpha Kappa Rho kung pangit ka makitungo sa iyong pamilya or pangit yung relasyon mo sa iyong pamilya. Dahil number one and number one, ang nakakasira ng pangalan ng Alpha Kappa Rho ay yung mga walang magandang relasyon sa pamilya. Yung puro barkada lang, puro happy-happy lang. No? So, make sure kung sasali ka man, eh, dapat meron kang magandang relasyon sa iyong pamilya, sa iyong asawa, sa iyong magulang, sa iyong mga kapatid, at kung meron kang mga anak, sa iyong mga anak. Huwag na huwag kang sasali sa Alpha Kappa Rho kung pangit ka makitungo sa iyong kapwa. So, kung pangit ang iyong pakikitungo sa iyong kapwa, what more, ano, sa mga brad and sis. So, dahil dito, kailangan mo mag-adjust. Hindi ka dapat feeling important. So, makikibagay ka, makikisama ka. Yan. So, pang-apat, huwag na huwag kang sasali sa Alpha Kappa Rho kung pangit ka makitungo o sa iyong komunidad. Kaya dahil ituturo sa atin bilang isang member ng Alpha Kappa Rho, eh, makikitungo or meron tayong obligasyon sa ating komunidad. Meron tayong ipapangakong serbisyo para sa ating nasasakupan na chapters, municipal, yan. <clears throat> At sa mga college student, yan, huwag na huwag kang sasali sa Alpha Kappa Rho kung pangit ang iyong standing sa paaralan. Dahil, alam mo na, kayo ng mga bagong usbong ang sinasabing pag-asa ng bayan, eh, kayo rin yung pag-asa na mabago yung itsura o tingin ng ating mga kababayan sa fraternity kung yung mga pumapasok dito sa organisasyon ng Alpha Kappa Rho ay may mga magandang standing sa paaralan. Siyempre, tapos na tayo sa era ng matatapang, doon naman tayo sa matatalino. So, last, wag na wag kang papasok sa Alpha Kappa Rho kung pangit ka sa iyong pananaw sa buhay. <laughs> Dahil hindi mo mapapaganda ang anumang bagay kung pangit ang pananaw mo sa buhay. Wala kang pangarap, wala kang vision para yung sa sarili, para sa iyong pamilya. At syempre, makakasama mo dyan or mai-encourage mo or mai-influence mo ang mga kasama mo sa organisasyon kung ikaw mismo ay may magandang pananaw sa buhay. So, <laughs> yun lang. And sana may natutunan kayo at sana sa mga chapters ay maging pamantasan nyo yung aking mga sinambit dito kung paano kayo mag-invite ng mga neophytes. Ayun, so yun lang. At long live sa inyo at lagi mag-ingat. Peace!